Hi mga kapislat, maayong adlaw sa inyong tanan. So karon nga video ni Inday, itur ta na sab ta mo diri sa among lugar nga nindot. <laughs> Manindot, maanindot nga Hong Kong, charot. So naa ni nahimutang sa Nanfuang Chuan Quarry Bay, <laughs> charot lang mga kapislat. So kuan ta kanang hisgot-hisgot tag kinabuhi sa abroad diri ba. Abi bitaw ninyo mga kapislat? Wa jud nada ning kana bitaw masubrahan diay ka masubrahan ang pagsalig nimo ngadto sa ilaha o masubrahan ang pagsalig nila ngadto sa imuha, di ba? Way nada gyud mga kapislat. Ngano kapislat? Nga nangadamay miingon ko nga way nada ug ang pagsalig mahinubra kay mag-abusar mga kapislat. Kani siya mga kapislat, dili maayo dai kung mosalig ka sa usa ka tawo nga sobra-sobra. Dapat tama lang ang imuhang pagsalig sa usa ka tawo aron dili abusaran ang imuhang kamaayo ngadto kaniya o kanila, o dili ba? So kani mga kapislat kay experience ni nako mga kapislat, ha, base lang nako sa akong experience ba. Bitaw diri sa akong amo ba. Kana bitaw mingon ka nga swerte kay pislat kay buotan <laughs> ang iyang mga amo. Ay, wait ay mga kapislat, giputlan nako akong buhok pero nakalimot ko video nga pag video na ko giunsa nako siya pagputol pero wala pa siya nahuman putol. Biya sa ato akong topic ha. Nakalimot ko ba og unsa pag video na ay na ako nahinumduman nga I already cut my hair. <laughs> Charot. So mao to siya mga kapislat nga tiwason to nako unya kay samtang nagputula ko sa akong buhok, maghilaka man pud akong alaga mga kapislat, kakaulit ko giingon ana. So back to kuan sa back to sa topic ni Inday. Nahinubra ang ilahang pagsalig sa imong kapislat. So wala nila namalay mga kapislat nga kana bang wala na kay murag natuok na ka ba inana. Dayon sama ning ako ang mga kapislat, grabe gid ang ilang pagsalig sa kuha. So ang iyang duha ka anak apil ang iyang ginikanan diri na niya gisalig sa kuha mga kapislat, which is nga dili na gyud ko kaginawa mga kapislat, di na ko katulog. Kung makita ninyo, di ba, ni samot ko kagwapa. <laughs> Ni samot ko kagwapa mga kapislat tungod kay kuwang kay ko sa tulog. Perting pwede bitaw ning mautan ni kaning samot dili mo pay subidahan kay natong nawong niya, di pa ta katulog og tarong, di pa ta katilaw og lami-lami. Unya, dili ba? Unya kana bitong naay gipambati ilahang mga anak. Ngano maging bisag abrihan na nako portahan, bisag pahilako na nako gayo mga kapislat. Pero gaya nako patutoy oy mga kapislat kay aron makadungog gid ang ilahang inahan ba nga naghilaka ilahang anak kay aron mogawas pud motabang ba. Panahon sa kagabion. Hala ka oy, wa man gid siya na nigawas na nirado man gid siya mga kapislat. Kay ingon ko nga pait kay ning manubra ay imong pagsalig. Kay isalig lang nimo dito sa usa ka tawo, wala lang kay pakialam kay grabe ko ka kuan na kay ba, confident kay siya nga maayo kay ang iyang Inday Pislat nga yaya. Pero wa siya kay balo mga kapislat nga grabe akong hugot mga kapislat. Kaingon gyud ko nga sa kanang mga manganhi diri. Ingon nga nindot kay ako ang kinabuhi.
Dili lang ko mahilig og storytelling, dili lang ko mahilig og drama-drama, which is gina istorya-istorya lang nako paagi og katawa-tawa inani ang akong kinabuhi. Abi ninyo, mga kapislat, katong mga nagsige yango diri sa ang Messenger, labi na gyud sa akoang personal account nga ginagamit, which is ginalili gyud ko ninyo dinha sa akoang Facebook. Unya moingon mo sa akoa nga papalit mo og bike kay bike sa inyong anak kay mao na. Ayaw gyud mo pag-ingon ana kay dili lang ang bike isa ka gatos lang. Mahirap kaya ako, mga kapislat, oy, mahirap ako, hindi ako makahanap ng isa gatos kasi walang bike ngayon na 1,000, di ba? Isa gatos nga hirap ako, sa 1,000 na kaya. So ano tayo, mga kapislat ba, yung bang maging positibo lang tayo sa buhay. Kung may mga gusto tayo, hindi naman sa hindi tayo nagbibigay kung meron lang. Pero yung mga bagay, pinaghirapan natin, kagaya ko, na kung may gusto tayong maabot, paghirapan natin, uy, huwag tayong umasa sa iba. Tapos pag hindi tayo napagbigyan, ang sama-sama na ng tingin ninyo sa inyong inday. Which is, hindi ninyo alam kung ano yung pinaghirapan ko dito. Alam nyo ba na matulog ako, mas mabuti pa yung manok kaysa akin? Pero at least, nahahandle ko pa rin yung aking kagandahan, o di ba? <laughs> Tapos, mga kapislat, yung bang gusto mong matulog, kasi sa gabi ka na lang nga sana makakapagpahinga kasi sa araw marami kang ginagawa. Pero wala sila dito mindset. So sa mga gustong pumunta talaga dito, huwag kayong yes. O yes lang ng yes. Bait naman ni Uncle. Mag-ano kayo yung may sarili talaga kayong privacy, yung bang hindi kagaya dito sa akin kasi madalas ito sa Asian country, share lang kayo sa room ng alaga ninyo na bata or matanda, share lang kayo ng CR, which is ito yung hindi napakaganda, mga kapislat. Kunwari ako, ito mga sasabihin ko is na-experience ko, gusto ko nang umihi, gusto ko nang magpunta ng CR, lalabas na talaga, pero kailangan kong magantay kung kailan matapos yung gumagamit kasi wala akong sariling akin na toilet. So kailangan kong magantay. Naki-share lang ako. Lalabas na talaga, mga kapislat. Tapos hindi mo man siya pwedeng ilabas kasi pinipigilan mo kahit pag-utot mo ba. Basta baka iba na yung lumabas. O di ba? Ganun kahaba ang pasensya ng inyong Inday Pislat pagdating sa trabaho, mga kapislat. Grabe yung paghanga nila sa akin kasi daw sobra daw yung pagtulong ko sa kanila. <laughs> Hindi ko lang masabi-sabi ng mga kapislat na talagang sakal na sakal ako talaga, mga kapislat. Oy. <laughs> Yung bang tipo na, naku, kung wala lang akong utang, Iniwan ko na kayo. Hindi ko man kayo pinakasalan. Uy, ba't ako nagtiis ng ganito? Ba't ako nagkamartir ng ganito? Ba? Mga ganun talaga yung usap, mga nasabi ko, mga kapislat. Tapos, hindi ako yung tipong tao na nagmumura. Hindi ako nagmumura, mga kapislat. Pero yung isip ko talaga, mga kapislat, kung ano-ano nang binitawan na mga salita na hindi ko mapigilan na, mga ganun ba. Pero wala akong choice, mga kapislat, dahil yung inday ninyo talaga malaki yung pangangailangan, mga kapislat. Kaya magpapasalamat ako sa mga tao na sumuporta sa aking walang kwentang video, mga nanonood, nagpapasalamat ako. At saka pasensya na kung hindi ko kaagad kayo yung bang ma-replyan kahit sa comment. Hirap ako mag-reply, mga kapislat, kasi sa sobrang busy ng inyong inday. Busy ako lagi, mga kapislat, walang araw na hindi ako busy. Kahit sa day off ko, busy pa rin ako, mga kapislat, kasi nangangarap ako na makatulog. Uy, kaya ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa mga tao talaga na sumuporta sa akin. At dito nagtapos, nagtampo. <laughs> Dito nagtapos yung aking mga sinasabi. Hope na bigyan ko kayo ng na-inspire ko kayo sa araw na ito. Magandang araw sa lahat. And this is Inday Pislat, ang Pislat ng Bukidnon. So papasok na lang ang Inday ninyo. Nihingal ako, mga kapislat. Uy, kasi yung bang dito ko, haba na naman itong mga sinabi ko. Yung lalamunan ko pag ako nagsalita, masakit. Kasi inuubo ako. Nakachamba ngayon ilang minuto, hindi ako inuubo. At magbababay na talaga. God bless everyone. Stay positive lang tayo.